Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Guys, andito kami ngayon sa Pundaquit at napakaganda ng tanawin dito. Ngayon, aakyatin ko tong pinakamataas na bato dito guys. So, umpisahan na natin. First time akong aakyat dito guys. So, titingnan ko kung kaya pa. Kasi nasa sixty na ang edad ko ngayon. Kaya subukan ko siyang akyatin. Ito, medyo madulas yung paa ko guys kasi nakatsinilas lang ako. Pero subukan ko. Gagawin ko yung makakaya ko dito dahil napakataas nito. So dito pa lang ako sa, sa baba pa lang ako. Yan. Marami namang makapitan dito. Kaya hindi gaano mahirap ang pag-akyat. Ito na. Nandito na ako sa medyo mataas-taas na yung narating ko. So dito na ako sa tuktok. Pero mayroon pang pinakamataas. Ito. Pagkalampas ko dito guys, mayroon pang pinakamataas dito nga aakyatin ko. Pagtingala ko dito, nako, nakikita ko yung araw, napakataas pa yung bundok. So kailangan ko siyang akyatin sa taas. Tuloy-tuloy ko lang ang pag-akyat. Medyo napapagod na ako guys kasi napakainit ang panahon, pero kakayanin ko to. Ngayon dito na ako sa taas. Malapit ko na matanaw ang kabilang dagat. So, ayan na. Kunting-kunti na lang, marating ko na yung pinakatuktok. Ito na guys, napakasarap dito. Kahit medyo masakit yung kamay ko sa mga batong matutulis nung hinahawakan ko. Pero napakasarap pag dito ka na sa tuktok. Ayan na guys, naabot ko na, narating ko na yung pinakatuktok. Ayan na. Pagbaba ko guys, nagpalit ako ng short kasi hindi ako komportable doon sa short na sinuot ko kanina. At binasa ko rin yung ulo ko ng tubig kasi masyado nang mainit. So guys, pupuntahan ko yung mas mataas pa ditong bato. Aakyatin ko pa. Pero guys, may nakita ako ditong butas at gusto kong silipin kung ano itong butas na ito. Napakasarap dito guys magpahinga. Kaya oh, ang ganda guys. May butas dito oh. Ganda, parang sinadya talagang binutas. So pupuntahan ko, kailangan kong puntahan doon sa likod. At ito, aakyatin ko na tong mataas na yan. Yan, umpisahan ko na siyang akyatin.
Kung alam ko lang guys na mayroon palang mataas na akyatin dito, dapat nakapagsuot ako ng sapatos kasi napakadulas pag tsinelas lang ang gamit mo. Pero kailangan lang dahan-dahan para hindi matapilok ang aking paa kasi napakatulis yung aking dinaanang bato. So guys, andito na, nag-umpisa na akong umakyat dito at nakikita ko na yung uh, may mga iba't ibang mga ano dito, bakas. Di ko lang alam kung may ahas dito. So dito na ako sa medyo mataas na to guys. Kaya uh, nakikita ko yung baba, parang nakakalula din. So ituloy ko pa ang aking pag-akyat dito sa medyo mataas. Subukan ko pa guys kung kaya kong akyatin. Medyo mataas na ito. Oh. Ayan. Ang hirap guys kasi wala na gaano makapitan dito. Medyo madulas pa yung aking tsinelas kaya ang hirap umakyat. So guys, oh, wala na akong makapitan at hirap na akong umakyat kaya nakapag-decide ako na bababa na lang ako kasi baka madulas pa yung aking tsinelas at masugatan pa ang aking paa. So guys, hanggang dito na lang ang aking inakyat, bababa na ako. At pagbaba ko guys, mayroon akong nakikita dito na ano, tuyom. At gusto kong sinubukan ko siyang tanggalin pero nakakapit siya sa bato. Napakaraming tuyom dito guys, oh. Ayan oh, kikita nyo. Nasa gilid-gilid lang ng bato. Ayan.
Maraming ano dito guys. Sisi. Yan o, sisi. Pero masarap lumakad pag may sisi. Kasi hindi ka madulas. Kasi nakabaon sa ano mo. Sa tsinelas o kaya sapatos. Ang ganda yung damo na to, oh. Parang ano, plastic. No? Ganda oh. Tibay. Parang plastic. Linaw. Linaw ng dagat oh.
May nakita ako ditong isda guys. Ayan, subukan ko itong hulihin. At mayroong pana dito at subukan ko siyang panain kung ano. Hindi naman siya tumatakbo. Andito lang, naka, nakapirmi lang siya oh. Tingnan ko kung matamaan kasi medyo mapurol yung pana. Ayan na, nakatutok.
Uy, sapul!
Ay, nakasibat guys. Hindi tinamaan, daplis lang.
Pabalik na kami guys doon sa cottage namin. Medyo malayo-layo na yung nilakbay namin. Pahinga muna kami dito. Upo muna kami. Pagod na eh. Baka hindi na kami makaligo. Yeah. Woo!
Kala ko na yung mga ano.
Buko na. Ang napagod na ako. Pupunta tayo, o layo na natin.
Pagod na kami guys.
Sa, ano na ata, sampung kilometro na yung inano natin. Ilang oras tayo nag-adventure.